Hello everyone! Welcome back to our channel, Blake and Bjorn. For this vlog po, i-share ko sa inyo nung tinubuan nung ngipin or nung bagang yung toddler ko. Yung toddler ko po is 2 years and 6 months old na. Usually po kasi, yung mga bata, bago lagnatin, di ba minsan inuubo muna sila or sinisipon. Ang nangyari po sa anak ko, isang umaga nagising kami, bigla na lang po siyang may lagnat na hindi ko alam kung bakit. Nung nalaman ko may lagnat yung anak ko and hindi ko pa alam na tinutubuan siya ng ngipin that time, nag-worry talaga ako, pinainom ko siya ng paracetamol pero hindi pa rin bumaba kagad yung lagnat niya. Nung gabi na, umiiyak siya, tapos tinuturo niya yung ngipin niya dito or yung eto, ginaganon niya.
Say ah. Asan? Ah.
Out of topic po, sa next vlog ko ito, yung baby ko po kasi is speech delay. Hindi pa po siya ganong nakakapagsalita, kaya more on gestures lang po siya. So, ayun nga po, tinuturo niya yung ngipin niya, tapos umiiyak siya. And then, chinek nung daddy niya yung bibig niya, yung mouth niya, and nakita nga na may tumutubong ngipin banda dito sa taas. So, parang bagang nga po niya. Bagang po sa bata yon. So, nalaman namin na kaya nga siguro nilalagnat dahil nga sa bagang niya. And syempre, nagtanong din ako sa mga kakilala ko na doktor. Hindi na ako nagpa-check up kasi baka nga kako dahil nga doon. And tinanong ko, nilalagnat, tinubuan ng ngipin. Wala daw pong kinalaman yung paglagnat sa pagtubo ng ngipin niya. So baka mamaya kaya siya nilagnat dahil nga, siguro dahil syempre may masakit yung ngipin. And nung time nga na yon, palasubo siya ng something. Baka dahil doon nakakuha siya ng bacteria kaya siya nilagnat. Sobrang awang-awa ako sa baby ko that time kasi sobrang iyakin niya and laging nagpapakarga lang and wala akong magawa. Doon naman sa pain, sa gums nila, makakatulong yung ice. Ginaganon-ganon ko, yung parang bagong bunot. So, ganon. Nakakatulong kasi yon para ma-relax din yung gums nila kasi di ba masakit. Kahirap talaga pagka yung mga bata yung mga nagkakasakit, ganyan, tinutubuan ng ngipin. Kahirap para sa ating mga mommies, di ba? Ang ginawa ko, nilagyan ko ng ice, yan, dampi-dampi, ayan, eh ayaw niya. Tapos, inano ko siya, binigyan ko na lang din siya ng mga drinks like Dutch Mill, Yakult, yung malamig, yan, makakatulong din sa kanya. And more on water, kasi baka mamaya naman sa lalamunan naman. Mayroon pong mga gels na nabibili, pangpahid po sa gums, para po sa mga kasi po masakit po talaga yan sa kanila, iiyak po talaga sila dyan.
2 days po yung inabot nung pagsakit nung gums niya dahil nga sa pagtubo po ng ngipin niya. 2 nights din siya talagang hindi nagpatulog or gusto lang niya buhat-buhat namin siya habang natutulog siya. Pero okay lang, talaga naman pinagdadaanan po yan ng mga bagong parents. Lahat po, di ba? Pinagdadaanan po yan yung nagpupuyat sa baby.
Iipin po sa mga bata, minsan akala natin may ear infection din sila. Katulad niyan, namumula po yung tenga ng anak ko. Pero dahil lang po ito sa paglalaway niya, kaya nai-irritate yung loob ng tenga niya. At kung grabe po ang pamumula at ang pain na nararamdaman ng baby nyo, mas mainam po na mag-consult na lang po tayo sa doktor.
Magaling na yung baby ko, wala na siyang nararamdaman, wala na siyang lagnat, and nakatubo na yung ngipin niya. Show them your teeth, anak. Open your mouth. Ah, <laughs> So, that's all for this vlog. Kung may mga katanungan po kayo na hindi ko nabanggit, you can comment down below. And thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para lagi kayong notify sa aming video. Till next time, bye!
Say bye. Say bye-bye. Bye, guys!
Flying kiss. Flying kiss.
Very good.
Unchu! Kiss mommy. Mwah! <laughs>